Bakit nga ba walang Jollibee dito sa Japan? Nakakamiss na si Jollibee!
I love you, Sabado, pati na rin Linggo. Hintay ka lang, Jollibee, nandyan na ako.
Yung crispy Chickenjoy, sweet style Jolly Spaghetti,
The meatiest, cheesiest sweets are our favorite.
at syempre ang langhap sarap na amoy.
Feel at home ang pamilya at salo-salo.
Kahit nasa Japan ka, ramdam mo yung cravings. Nasa Japan na halos lahat ang mga sikat na fast food, pero ang Jollibee, wala. Ang tanong ng bawat O F W at Filipino na nakatira sa Japan, bakit walang Jollibee sa Japan? Alam niyo ba na may Jollibee sa seventeen countries na?
As of May twenty twenty-five, Jollibee has a total of one thousand seven hundred seventy-nine stores worldwide across seventeen countries.
Sa U S, may mahigit sixty branches na. Sa Middle East, dozens. Pero sa Japan, zero. Bakit? Una, mahirap pumasok sa Japanese food market. Very strict ang regulations, lalo na sa chicken and fried food. Pangalawa, matindi ang competition. Sikat ang mga local brands tulad ng Boss Burger, Lotteria, at convenience stores. At pangatlo, business decision ito ng Jollibee. Jollibee is focusing sa markets na maraming Pinoy at mas mataas ang chance ng success. Pero don't worry, pwede ka naman magluto ng Chickenjoy style sa bahay or bumili sa Filipino stores. At kung gusto natin ng tunay na Jollibee, let's keep supporting and requesting it. Baka marinig na tayo.
Yes!
Jollibee is not just a food. It's a piece of home. Pag may Chickenjoy, parang nasa Pilipinas ka na rin. Sana soon, magkaroon na ng Jollibee dito sa Japan. Kasi minsan, pagkain lang ang kailangan para makauwi kahit sandali. This is Ayumi J sharing insights and stories. Let's explore more about Japan together.
Jollibee, nandyan na ako. Lasang Pilipino, at home sa Jollibee.